Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong August 12, 2024. At sa lahat ng ating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa August, yan po ay 8 pa rin po tayo dito. 8, 12 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Kagaya pa rin ng dati, simplify pa rin po natin ang mga number natin dito. Ayan, 0 plus 8 is 8, 1 plus 2 is 3, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, at sa bandang gitna, ganun din, i-add lang po natin. 8 plus 3 is 11, 3 plus 6 is 9. Ayan, at sa bandang baba, ganun din po, 11 plus 9 is 20. Ayan mga idol, ngayon po ang ating numero, meron tayong 20. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 8 plus 3 plus 6 is 17. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin yung matayaan. 17, 20 or 20, 17. Ayan mga idol, pwede na po natin matayaan itong kombinasyon na ito. At ayan, 2 digits din po sila, 17 and 20. I-simplify lang muna natin yan bago natin po isumada para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito po sa 17, yan, i-simplify natin, 1 plus 7 is 8. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. Yan po ang ating isusumada, 8 at saka 2. Unahin po natin isumada ang 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin yung 35. Sumada 35, 3 plus 5 is 8, at 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At dito naman po sa 2, kukunin muna natin itong 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na maaari po natin pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong August 12. Meron po tayong 8, 17, 35, 26, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle natin mga numero.
At sa ating sample naman, kinuha natin yung 11 at 26. Then 2 and 17. Then 8 at 29. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong August 12. Meron tayong 11.26, 2.17 at 8.29. Ayan, pwedeng pwede rin po natin matayan itong mga kombinasyon natin napili dito kung sakali lang pong nagustuhan nyo naman po sila. O di naman kaya dito sa taas, pwede tayo makakuha, makapagdagdag o kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong August 12, 2024. Maraming maraming salamat po.